So what's up, guys? Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Magandang hapon sa ating lahat. At sa Bisaya naman ay maayong hapon sa tanan. So guys, nandito tayo ngayon sa bahay ng aking manugang dahil naghahanap ako ng damo, yung gamot daw sa dengue, yung ano, tawa-tawa. So naglibot ako dito, guys. Naglibot ako dito, papunta dun, papunta dun. Wala. Walang makita, guys. Walang makita, mga kabusing, wala gyud. Walang tawa-tawa dito. Dito, dun, wala. Diyan sa labas, wala. Wala akong makita, guys. Mga kabusing, dito din wala. Serpentina lang madami. Ito. Serpentina yung madami. Ito, guys, oh. Serpentina lang. Wala akong makita na ano. So maghahanap tayo sa unahan. Wala dito sa ano. Ito sa pinapagawang bahay ng manugang ko. Tsaka hipag ko. Hahanap ako ng ano. Ito, may saging pala kami dito. Laki na yung saging, guys. Saging, puputulin ko na bukas or mamaya pagbalik ko. Or bukas. Ang init, guys. So putulin ko muna, guys, ha. Hahanap ako. Wala kasi dito. Madamo.